Hindi na di mo. Diyan sa labas siya meron. Sa labas ng gate, lumabas sa gate. Ayan. May mga tanim ng iba dito sa labas. Ano ba ito? Ano ba yan? Namumula yung ano niya, eh. Parang, ano, natutuyot. Natutuyot ata. Oo. Yan ang ano ko, ayan, oh. May bulaklak na rin siya. Bougainvillea. Bougainvillea ba yan? Ayan, oh. Yan. Ang dami na ng bulaklak. Ang ganda. Ayan, Fortune. Yan, tanim ko sa labas. Iba yung dun sa loob. Dilim na. Ano, hindi ko alam ang pangalan nito eh. Yun lang pala ang namulaklak na yan dati. Pangalawang bulaklak pa lang niya. Yung isa, yan ang maputi. Ang puti ang bulaklak nitong isa. Yan, oh. Meron ng mga bulaklak, mga ano ko, mga tanim na may mga nagbubulaklak, nagbubulaklak na. Yan, oh. Pati nga yung ano, pechay, may bulaklak na din. <laughs> Ang tanim ko dito. Pati gabi, meron ako, oh. Yan. Okay, bye-bye for now. Time for luto na naman ng hapunan. Hindi ko alam kung ano na naman ang aming menu for tonight. Yan. May papaya din ako dyan, oh. Pero hindi pa siya nagbubunga.
Likod, may bunga na siya. Ayan. Yan. Ganda, no? Ganda pag may tanim ka, natutuwa ako. Pagdating na makita ko yun, yung mga tanim ko na, yun, mga talbos ko na kukuhanan ko na ng panggulay yan. Yan. Kamatis ko, tagal na yun, no? Wala pang, hindi man lang nagbubulaklak. Ano kaya yan? Nakalalaki kaya yan? Sige po. Magandang gabi sa inyo lahat. Sana huwag kayo magsawang manood ng mga video ko. Dito lang yun sa amin. <laughs> Di ba ako nagbibideo sa amin? Minsan nagbibideo ako kung may mga birthday, birthday. Bibideo ako. Pero di, ano, dito lang sa amin. Pagluluto ko, garden ko. Mga alaga ko. Ayan, alaga akong malambing. Oh, di ba? Oh. Tasya, Tasya ko yan. Oh, ayan, oh. Dadapa na yan. Magpapaano na yan sa tiyan. Oh. Yan. Ganyan yan kalambing ang baby ko. Ha? Oh, sige. Bye-bye na. Ito. Aming mga alaga dito. Ang dami, oh. Oh. Mga gusto niyo mag-alaga. Madilim, hindi ko makita. Ayaw magpakita. Ayan, oh. Mga tulog, lalaki na. Ayan, oh. Oh. Ang mata, oh. Kala mo flashlight, oh. Yan. Oh. Si Ash yan, pinakananay. Ito yung pinakaanak. Ayun, yung iba, ang lalaki na sa loob. Oh. Oh. Yan. Baka gusto niyo mag-alaga. Meron kaming for sale ngayon, oh. Ayan, oh. Yan, oh, ang gaganda niyan, oh. Oh. Ang cute niyan. Yun, oh, magkadikit pa ang lalambing nila. Hindi makita, ang dilim. Yan. Sige. Madaming salamat sa panonood. Sana malibang kayo. Oh, yun, nagalit na si ano ko, si Princess ko. Ayan, oo. Ayan, oh. Ayan, oo. Sige na. Oh, up dito, up dito. Up. Up ka dito, oh. Up, up dito. Gusto niyan pinapansin siya. Dito ka. Up dito, up. Up doon. Doon sa silya. Up. Oh, di ba? Ang tali-talino. <laughs> Alam na alam niya kung ano gagawin niya, kung ano utos ng mami niya, sinusunod niya. Very good yan eh. Oh, sige. Bye-bye. Bye-bye for now. Magluluto tayo hapunan. Sige. Thank you. Sana nag-enjoy kayo.